Merienda na madalian at matipid din ba ang hanap ninyo, pero hindi tinipid sa lasa at sustansya? Pwes, tamang-tama po ang video na ito para sa'yo. Dito po ay meron tayong biniling malaking pack ng vermicelli noodles o yung sotanghon noodles. Nagdagdag din po pala ako dyan ng dalawang maliit na sotanghon kasi parang kukulangin to sa amin. Lalagyan lang po natin yan ng bagong kulong tubig at saka ibababad ang mga sotanghon dito para lumambot. Kailangan ay nakababad ang bawat strand dito para pantay lahat ng paglambot nito. Habang nakababad ang sotanghon noodles, ay ipiprepare ko muna yung mga gagamitin natin sa ating dish. Magpipino lang muna ako dyan ng tatlong cloves ng bawang. Next ay itong medium size na sibuyas na hihiwain lang din natin ng maliliit na piraso. Sunod ay itong mga carrots, hihiwain lang din natin yan ng pa-strips tulad nito. And last ay itong kalahating repolyo na hihiwain lang din natin ng pa-strips. After natin ma-prepare ang mga kakailanganing gulay, ay magka-crack naman tayo dyan ng anim na pirasong medium size na itlog. Depende sa inyo guys kung gaano kadaming itlog po ang gusto ninyong ilagay sa gagawin natin. Tandaan na mas maraming itlog, mas masarap. Lalagyan lang natin yan ng konting-konti lang na asin para kahit papano ay may lasa itong itlog. Babatihin lang natin yung maigi at proceed na tayo sa pagluluto. Dito sa ating kawali ay magpapainit lang muna tayo dyan ng konting mantika lang. Kapag mainit na, ay ilalagay na natin yung binati nating itlog. Lulutuin lang natin itong itlog hanggang sa ma-half cook na natin ito. Di naman po natin kailangang i-fully cook ito guys, dahil isasahog pa naman natin itong scrambled egg mamaya. Kapag ganyang nagbubuo-buo na ang mga itlog, ay pwede na natin patayin agad ang apoy. Dudurog-durugin ko lang muna po itong scrambled egg ng very very light at pwede na natin itong hanguin at iset aside muna. Dito sa same pan na pinaglutuan natin ng itlog, ay maglalagay lang ulit ako dyan ng konting mantikang panggisa. Kapag mainit na yan, ay pwede na po natin ilagay ang mga panggisang sibuyas at bawang. Igigisa-gisa lang natin yan hanggang sa lumabas na ang aroma nito. Then, saka natin isusunod dyan itong mga hiniwang carrots. Gisa-gisa lang natin yan isang minuto at isusunod ko na din dyan ang mga pampalasa. Maglalagay na tayo dyan ng konting paminta. Kahit anong preferred ninyong seasonings, isang maliit na sachet ng oyster sauce at kaunti munang toyo. Halo-haloin at igisa-gisa muna natin yan hanggang sa maghalo-halo na ang mga pampalasa na inilagay natin. After ng one minute matapos mailagay ang mga pampalasa, ay isusunod na natin dyan itong mga hiniwa nating repolyo. Igisa-gisa lang natin yan hanggang sa maluto na ng bahagya ang repolyo dito. Guys, kung sakali pong magugustuhan mo itong niluluto natin, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin? At mag-iwan ka na din po ng comment na, "Super love this merienda recipe." Maraming salamat po! Once maluto na ang gulay dito, ay pwede na natin ilagay yung sotanghon noodles na binabad natin kanina. Halu-haluin lang muna natin yung maigi hanggang sa kumapit na sa noodles yung mga pampalasa na inilagay natin.
Maglalagay pa po pala tayo dyan ng konti pang toyo dahil medyo parang natatabangan pa ako dito. Halo-haloin pa ulit natin yan at huli na natin ilalagay dyan yung scrambled egg na niluto natin kanina. Halo-haloin pa natin yung maigi ng kahit two minutes na lang at pwedeng-pwede na natin itong iserve. Oh, di ba guys? Sobrang dali lang gawin at di na natin kailangan pang gumamit ng madaming sahog para lang makagawa ng masarap na merienda. Kaya itag mo na din ang mga friends and loved ones ninyo at subukan nyo na din magluto nito.